Magandang araw sa inyo lahat mga kabayan. Another viral video, another reaction. For today's video nga ay magre-react tayo dito sa in-upload ng isang netizen matapos nga itong pumunta sa isang fast food sa Pilipinas na may pangalang Mang Inasal. Tingnan natin ano ba ikinagalit nitong si Kabayan. Bakit nga nagsisisigaw ito sa loob ng nasabing restaurant?
Ay, ano yung pera namin? Unang-una kami dumating dito, wala pang tao, tapos kami nahuli. Puro kayo mga...
<laughs> Ayan tayo. So sabi niya, unang-una raw silang dumating doon sa fast food. Wala pang tao, pero hindi sila inintindi. Bakit ka maghuhurumentado ng ganito? Bakit naman magsisisigaw? Diba? So anyway, siya yan. Pero depende yan sa atin kung paano natin dadalhin ang ating mga sarili sa mga pampublikong lugar. Kasi di ba minsan nakakahiya kung ganyan mag-iiskandalo tayo. Pero syempre, init ng ulo, hindi natin alam kung ano nangyari, kung ano yung pinagdaanan nitong tao, bakit ganun na lang ang galit niya nung araw na yon.
Uh, ganyan ba ang ano ng inasal? Ito, oh, mga ano to, mga unang-una kaming tao, sarado pa. Ngayon kami nahuli, sila kumakain na, oh.
Ayun nga naman, di ba? Paano nangyari yon? Kung unang-una silang dumating doon sa fast food, tapos nakita nila yung customer. Let's say ikaw staff ka, di ba? Nakita mo yung customer, unang-una dumating. Syempre, uunahin mo yung tao or tatanungin mo unless yung taong nagrereklamong ito ay uh, sabihin natin umalis saglit or nawala sa pila, tapos nagtagal, bumalik ulit, tapos parang iniisip niya na hindi pa rin siya binibigyan ng atensyon. Marami kasing uh, posibleng factors dito eh. Hindi lang naman natin alam kung ano yung totoo nangyari dito sa video ito. Kung bakit gano'n na lamang ang galit nitong si Kabayan.
Mga walang hiya kayo. Okay ba nakasando kami, ganyan na nagagawin nyo? Hindi naman po, eh, ba? Unang-una kami rito, sarado ba kayo?
<laughs> Porke daw ba't nakasando sila? Ganun daw ang gagawin. Unang-una raw sila doon, sarado pa lang, andun na sila sa may harapan ng sinasabing kainan. Okay. Mahirap isipin kung paano nangyari, pero, pero syempre, nangyayari talaga yung ganito, di ba? Hindi natin maikakaila na may mga restaurant talaga sa Pilipinas at meron din naman talagang mga staff ng mga restaurant. Sorry ah, may mga staff ng mga restaurant na medyo may pagkakupal, okay, na parang tinitingnan nga naman yung looks ng isang tao pag pumapasok sila sa isang establishidad. Aminin nyo mga kabayan, uh, marami sa atin ang guilty sa bagay na ito. Lalo na yung mga nagtatrabaho sa sales, sa customer service. Kapag yung isang tao pumasok sa isang store, mukhang mahirap, hindi masyadong iniintindi. Diba? Hindi masyadong pinagtutuunan ng pansin. Kasi iniisip, walang pera. Window shopping. Hindi natin nilalahat ha, kasi may mga customer service or may mga staff na hindi naman tumitingin sa mga ganyang looks or ganyang appearance ng mga ibang customer. Pero maging totoo tayo, ang masaklap na katotohanan sa ating komunidad na hanggang sa ngayon ay nangyayari at paulit-ulit na nangyayari hanggang sa hindi na nga nakapagpigil yung ibang customer, sumasabog at ganito nga ang kinahihinatnan. Nakapagsalita ng hindi maganda, napapasigaw sa public area, or nauubos ang pasensya.
Wala pang alas onse, narito na kami. Sila kumakain na kami, wala pa.
Ayun no, wala pa raw alas otso.
Ngayon, ano, ano masasabi mo? Ngayon, pasensya.
Ayun, di, ano masasabi nung ano, staff? Siyempre, hindi magre-react yan kasi lalo pa naman tayo sa Pilipinas, customer is always right. Diba? So, pero wag niyong ilalagay sa utak niyo yung customer is always right, ha? Mali rin yan sometimes. May mga customer din naman talagang mali. Mga ganyan sitwasyon, kung kayo ay nasa customer service, tama rin naman yung ginawa ng staff. Hindi na lang siya nagsalita. Humingi na lang ng pasensya kasi sa isang banda, may mali din naman sila doon. Na ang tagal-tagal na nga doon, katulad nga nung binanggit nung customer nila na sarado pa lang yung store. Andun na sila sa harapan ng tindahan, actually. Tapos nga, nung nagbukas, nag-start na sila mag-serve, tapos nauna pa yung ibang mga nahuling dumating sa kanila, tapos sila nag-iintay pa rin. Mataga- natagalan bago sila inintindi.
Porke ba ganyan ang itsura namin? Ito mga walang yato, oh, Mang Inasal.
So yun, inulit na naman niya, porket daw ba ganun na istu- itsura nila. So talaga hindi na nakapagtimpi ito si Kabayan, kahit naman siguro, ako aminin ko ha, ako minsan mad- mabilis na rin talagang uminit ang ulo ko. Lalong-lalo na sa mga ganyang bagay. Lalong-lalo na kung uh, tama ka naman, di ba? Pero kung mali tayo, syempre, huwag na na tayo mag-react ng ganun. Kasi, syempre nakakahiya rin kung may kasama tayong mga pamilya natin, nakakahiya rin, di ba? Para nakaka-iskandalo kahit pa paano. Pero kung sa tingin nyo, tama kayo, pwede namang magreklamo, pero sana sa mahinahon na paraan. Hindi yung ganitong sumisigaw tayo kasi yung mga yan, nagtatrabaho din yung mga yan. Kumbaga kahit pa paano, hindi naman siguro nila intensyon na hindi kayo baliwalain. Nagkataon lang siguro na hindi kayo napansin sa sobrang dami ng tao. Pero nga, syempre, hindi ko pwedeng sabihin na hindi kayo nakita kasi nga sabi nyo, nauna pa kayo dyan. So paano nangyari na hindi kayo inunang pag-servan dyan sa restaurant? Pwedeng, baka naman wala kasi kayo sa pila. <laughs> Yan, di ba? Pwede naman ganon. Baka mali ang pinilahan.
Diba? Kasi minsan may pila, kung saan may pila, andun lang yung counter. Minsan may mga staff, pero kasi yung ibang staff hindi naman sila dedicated doon sa counter para mag-serve sa, sa ano sa pinaka mga customer. Andun lang sila nagsusupervise, nagro-roaming, nagche-check. So may mga ganun kasi eh. Minsan kasi nangyayari yan eh. Uh, hindi lang natin masyadong napapansin, lalong-lalo na kung gustong-gusto na nating maka-order.
O Mang Sinalsal! Ay, magsalsal ka na lang!
Ay, grabe naman yun!
Ina mo.
<laughs> Ba't naman ganun? Nasa public area, bakit may mga ganong uh, sinasabi? So parang masyado naman yun. Huwag na tayo magsalita ng mga below the belt. Eh, wala sinabi ni Kabayan, hindi masyadong maganda yung sinabi ni Kabayan doon sa last part kasi masyado namang offensive yung sinabi niya. Parang hindi na siya akma doon sa sitwasyon. Ano na, nailabas niya na yung sama ng loob, nag-apologize na yung staff. So, tapos na. Ganun na lang sana. Sana sa staff naman, kung sakaling may mga ganitong customer, di ba? May mga way naman eh, yung tinatawag nila na recovery service, kung tawagin, di ba? Ewan ko lang, for sure, sa mga customer service, alam natin yung tinatawag na recovery service. Kung saan, bibigyan natin ng something para ma-feel naman ng customer na hindi natin sila binaliwala, na in-acknowledge natin yung kanilang concern or yung kanilang complaint. So maraming way, maraming way para sa mga ganyang bagay. Pwede naman yan sa approval ng manager, mga ganyan. So kung gusto may paraan, sabi nga. Kung ayaw, maraming dahilan. Pero kung malakas yung restaurant, wala silang pakialam sa reklamo ng customer or sabihin natin sanay na sila sa mga ganong reklamo at naging bato na itong mga ganitong klaseng tao, ay wala na tayong magagawa dyan. Ang option na lang natin sa susunod para hindi natin ma-experience yung ganitong bagay, lipat sa ibang restaurant. Marami namang restaurant yan. Kumbaga, kung nagkaroon kayo ng masamang experience sa ganitong restaurant, pwede namang huwag na kayong umulit or iba na lang ang kainan nyo. Kaysa naman, masira pa ang araw nyo dahil lang sa ganitong experience. So, yan po yung nangyari recently sa Mang Inasal at nag-viral nga itong ganitong video. So, ang next video naman natin ay may kinalaman pa rin sa fast food. Medyo nakakadiri <laughs> kasi. Tingnan nyo itong mapakita ko sa inyo, ha? Ayun, no? Ew! Yeah.
Sarap ah.
Kadiri, oh. Pilipino, di ba? Narinig nyo? Sabi niya, sarap. Tagalog. Ulitin natin para marinig nyo. Ayun.
Sarap ah.
Diba? Parang M C O yata ito, ah. Itsura ng kanilang burger. O, di ba? Ito yung mga nakakainis na crew. Yung mga ganitong klaseng crew. Kasi di ba, ewan ko kung bakit nila ginagawa yung ganitong klaseng trabaho. Napakababoy, di ba? Imagine kayo yung nakakuha ng order na yan tapos dinuraan. Wala kayong kamalay-malay. Unless kilala niyo yung taong to at may ginawa kayong something sa taong yan at ilan yan talaga yung way niya para makaganti sa inyo, eh wala kayong magagawa doon.
Pero sa mga crew na gumagawa ng ganitong klaseng kabalbalan sa inyong mga trabaho, makonsensya naman kayo. Hindi man ngayon, babalik at babalik din sa inyo yan. Huwag kayong mag-alala, may karma. Okay, eto pa nga yung isang clip, yung isang video na pinakita rin sa social media. Yan o. Nagpe-prepare siya ng burger. Ayun o, dinuraan. Ayun o. O, diba? Sarap. May flavor. Diba? Nyaw, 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 nyaw. Sabi ng background. Kung ma-experience nyo yan, anong uh, gagawin nyo? Pero syempre, hindi nyo na makikita yan. Nangyayari yan sa likod ng kitchen. Nakakita kayo ng ganito, sana wag naman natin ma-experience kasi nakakadiri, di ba mga kabayan? Ito kasi yung after niyang video niyan eh.
Hinuli ka namin! Dumura ka sa pagkain! Viral ka na sa social media!
Ayan, no?
Sorry po. Sorry na po, pakawalan niyo na ako, please.
Huli ka, balbon. Yan ang dapat sa inyo. Kung ganyan kayo, wag na kayo magtrabaho. Siguro sakit na yan yung mga ganyang klaseng bagay, di ba? Kasi kung normal ka, ba't mo naman gagawin yan sa isang trabaho mo? Papakain mo sa mga customer mo, ganyan may dura. Buti yung dura mo, giging uh, immortal yung kakain ng uh, burger na dinuruan mo. Huwag na po natin gawin yung ganyang mga trabaho mga kabayan kasi bukod sa hindi maganda, bukod sa makakasira sa image or sa imahe ng pinagtatrabaho nating kumpanya, hindi siya talaga maganda or kanais-nais na makita. Kaya naman mga kabayan, sa mga nagtatrabaho dyan sa customer service, kung fed up na kayo sa inyong mga trabaho, mas magandang huwag na lang tayo pumasok. Kesa naman ganito yung ginagawa natin at nag-aagrabyado tayo ng mga customer natin, ginagawa natin yung mga bagay na ikasisira ng araw ng mga customer natin o ikasisira ng imahe ng ating mga trabaho, eh mag-resign na lang po tayo para hindi na tayo makaistorbo, para hindi na tayo makaperwisyo at hindi maapektuhan yung kumpanyang pinagtatrabahuan nyo. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang mga ganitong klaseng video, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.